Alright, so yun mga kabunit, ulit po, magandang magandang hapon sa ating lahat. So sa hapon pong ito ngayon, i-update ko lang umuli kayo sa aking motor na si Sniper 155. So matagal po natin uli siyang hindi ko na i-update sa inyo. Kaya ngayon i-update ko ulit siya sa inyo. So kung natatandaan nyo po yung sinabi ko sa inyo noon, after 2 years i-update ko ulit kayo sa aking motor na si Sniper 155. Ito po, ang pangalan nito ay si Snappy kung tawagin. Siya po sa aking, sa pangalan niya sa akin, siya si Snappy. Alright, so yun mga kabunit. So almost 2 years sa akin si Snappy o sa Sniper 155 ko. So wala pa rin naman po akong naramdaman sa kanya. Almost goods pa rin siya. Sa hatak, sa serbisyo, sa takbo, wala talaga akong masabi sa kanya. Very very good po talaga siya sa aking performance. So yun. So kaya ngayon po sa hapong ito, muli kong i-update sa inyo ang aking motor na si Sniper 155. So ito po siya, pakikita ko sa inyo. Ayan. Ayan po si Snappy Sniper ko, si 155, Sniper 155. Ayan po. Wala pa rin pong nababago sa kanya. Wala pa rin akong pinapalitan. Di yan, maliban lang po dyan sa yan, sa tapaludo kong yan. Yan po yung dati pa rin na naipakikita ko sa inyo. Pero yung gulong, kadina, yan, kadina po niya. Yan, stock pa rin po yan. Old stock pa rin yan. Hanggang sa unahan yung gulong niya, old stock po. So ito po, almost 2 years na. Ngayong March 28, 2 years siya sa akin. Pero wala pa po akong nararamdaman ni anumang sa kanyang makina. Kahit ano pong sabihin natin na tayo may nararamdaman, wala pa po akong nararamdaman sa kanya. So ang tangi napalitan ko na po yung ano niya, yung brake shoe niya dyan sa huli. Yan, yan pa rin po yung kabuuan ni Snappy ko. Yan. O, yan pa rin po yung plaka niya. Yan. Yan pa rin yung kanyang forma. Yan pa rin yung kanyang angas. Yan. Wala pa rin po akong binabago dyan mga kabunit. Shot pa rin yan. Yan. Ayan.
Yan po, yan. Yan pa rin yung gulong sa una. Yan pa rin yung harap. O, ito yung harap niya mga kabunit. Yan. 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 Yan yung ilalim. Yung mga ilalim niya, yung mga ilaw, yung mukha. Ayan. So, yung aking motor na yan mga kabunit na si Sniper 155, talagang hindi ko po siya pinababayaan. Talagang yan eh aking inaalagaan masyado. Alaga ko sa sapunas, sa change oil. So sa ngayon po hindi pa ako nakapag-change oil. Kaya <clears throat> siguro change oil po ako niyan sa ngayong 25 nitong February. Papalitan ko ulit siya ng langis. Sabay na uli po yung pagpalit dyan ng filter niya. So pero yan pa rin po yung dati. Wala pa rin nababago dyan. Old stock pa rin po yan. Yung kanyang yung gulong, kadina, sprocket. Yan pa rin. Wala pa akong binabago dyan. Yan. Yan pa rin yung kanyang stock mula nung nilabas ko siya sa kasa. 2 years po yan. Ngayong February, March 28. 2 years na yan. So ngayon ko lang muli kayo in-update mga kabunit sa aking motor na si Snappy, sapagkat marami po tayong ginagawa eh. Busy tayo sa ating ginagawain, lalo na lalo na sa trabaho natin. Araw-araw po kasi tumatakbo na ngayon si Snappy. Yan, kasi ginagamit natin yan sa delivery. So iba po kasi yung trabaho natin ngayon, di katulad ng dati na mahaba yung time, nakakapahinga tayo. Pero ngayon po talagang medyo ano tayo ngayon, talagang ano, kulang na kulang sa oras. So sa unahan pong brake shoe niya, hindi ko pa rin naman siya napapalitan mga kabunit. Hindi ko pa napapalitan yung brake shoe niya. Yan pa rin. Oh, yan pa rin yung stock na brake shoe niyan. Pero yung sa huli po, napalitan ko na. Sa loob ng 2 taon niya sa akin, isang beses pa lang ako nagpalit. Diyan. Wala pa rin po nababago dyan. Old stock lahat dyan. So yung mga kabunit, yung ginagamit kong langis na panchinsol ko kay Sniper 155, ayun pa rin po dati, yung Castrol Gold. Kasi nung inilabas ko po ito, ang langis niya noon ay yung Yamalube. Medyo malapot po kasi. Kaya parang mas pakiramdam ko noon, nung ginagamit ko yun, parang ang hirap umikot ng makina sa loob, parang ang ganit. So pinaltan ko siya ng Castrol Gold. Hanggang ngayon po, Castrol Gold yung ginagamit ko sa kanya na langis. So hindi pa po ito nakaramdam sa akin na itirik ako sa daan para mag-overheat o anuman, wala pa po akong naramdaman sa kanya at wala pa rin akong nararamdaman sa kanya ni anuman na troubleshoot sa makina niya. Talagang alaga lang po talaga. So ganun lang naman mga kabunit. Kapag ka ang isang sasakyan ay inaalagaan mo, iniingatan mo, talagang bibigyan kanya ng magandang serbisyo. So ganun po ako talaga. Sa simula nung ako nagkaroon ng motor, talagang maingat maingat na po ako sa sasakyan. Bali dalawa po itong motor na ito. Yung motor kong isa ay yung Honda Beat na 115 na ginagamit ng aking partner, yung Honda Beat. So hindi ko pa po kayo na-update doon. Pag nagkaroon po tayo ng pagkakataon, i-update ko kayo doon sa Honda Beat naman isa. Brand new din po yun. So 6 months na yun sa amin. So ito namang si Snappy ko, magto 2 years ngayong March 28. Wala pa rin po akong nararamdaman ni ano man sa kanya. May dungis lang na kaunti kasi medyo hindi natin napapa-ukula na linisin masyado kasi medyo pagod na rin tayo. So yan, may dungis lang na kaunti, mga ilalim. Ito. Mga ilalim niya, mga dungis. No? Madumi-dumi. Hindi ko pa napupunasan eh. Yan. Pero yan pa rin po yung kisig niya, yung forma niya. Yan pa rin. Yan. Wala pa rin akong binabago dyan sa harap niya. Hanggang sa panel board. Yan, yan pa rin. Oh. Hanggang sa yung under niya mga kabunit. Paandarin natin. Para maramdaman, marinig naman ninyo na talagang ano, wala siyang pinagbabago. Oh, yan. Yan pa rin po yung under niya. Yan pa rin sis. Yan pa rin po yung motor ko. Ingat na ingat lang po talaga ako. Ayan. Yan pa rin siya. Yan. Hindi pa po yan natutune up mga kabunit. Hindi ko pinatutune up yan. Langis at langis lang ang pinapalitan ko dyan. So kaya ganyan ang medyo ganyan ang andar niyan. Palitin na po ng langis. Talagang ikangay ko sa kanila. I-change oil na uli. So inintay ko lang siguro po yung sahod. I-change oil ko yan. Talagang yan ko yan, palitin na uli ng langis. Pero wala pa rin naman ako nararamdaman na kakaiba. Yan pa rin po yung andar niya. Kahit na takpan natin yung tambutso niyan, ganun pa rin ang andar niya. Oh. Tahimik na tahimik pa rin. Yan.
Yan. So, alright, so yun lang mga kabunit. In-update ko lang muli kayo sa motor ko na ito, si Snappy 155, para malaman ninyo kung ano na ba talaga yung serbisyo ni Sniper sa akin sa loob ng 2 taon. Wala pa po akong ibang naramdaman dito o ano man pinapalitan. Lahat po siya stock pa rin, old stock pa rin. Yun lang. Alright, so yun mga kabunit. So sana po <laughs> hindi man po tayo ganun kagaling magpaliwanag o mag-explain ng isang motor. Yun sa akin naman po, base lang sa aking obserbasyon na ginagamit ko siya sa araw-araw, wala po talaga ako nararamdaman sa kanya. Goods na goods pa rin po si Snappy ko. So kaya po kung sakasakali yung mga hindi pa po nakakakuha ng mga motor dyan o may planong kumuha ng motor, mag-Sniper 155 na po kayo. Version 2. Yan po talagang sabi nga yan, oh, goods na goods pa rin yung kanyang kasado. Oh, so yun lang mga kabunit, at muli po, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik at pagsubaybay sa aking YouTube channel. At sana po patuloy at patuloy nyo rin po akong suportahan. At huwag naman po nyo sanang kalimutan na bago nyo ilipat o scroll ang aking videos, iwanan nyo naman po ako ng isang like, isang share, at higit po sa lahat ay yung isang subscribe ninyo dyan. So sana po maibigan nyo yung aking videos para sa updated ko sa aking motor na si Sniper 155. Yun lang po, wala po akong masabi dito sa loob ng 2 taon niyang performance sa akin. Talaga namang goods na goods siya. So once again po, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. At shout out po sa lahat ng aking mga subscriber diyan, lalo-lalo na po sa kay Idol Japer Sniper, Idol, shout out sa iyo. Kay Team Bugok, shout out sa iyo. Kay Boss FLM Marcos, shout out sa iyo, boss. At sa lahat-lahat na po ng hindi ko nabanggit sa vlog ko na ito, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po panoorin nyo rin yung aking mga vlogs kahit na simple-simple lang. Bye!